Ang bilis ng ano ng shipping niya guys. three days lang. Kasi last three days lang ako umorder nung ano ko, nung last na tansi ko. Hello guys, what's up? So, bali kakagising ko pa lang, di pa ako nakapag-alis ng mga muta ko. Kaya, itong araw na to, um, i-unbox natin yung order ko ulit sa Lazada kasi may bago akong order na dumating. Okay? So, i-unbox natin to. Ang worth nung binili natin ngayon is, eto siya. Ayan. So, kung nakikita nyo dyan, two hundred sixteen. So, papakita ko kung ano yung in-order ko ngayon. So, actually, umorder ulit tayo ng ano ng tanse kasi yung last na in-order ko na tanse sa ano, sa Lazada, nagkamali ako sa size na nabili ko. So, akala ko makapal siya, yun pala medyo manipis. So, hindi yun kakayanin nung gagawin kong guryon kasi medyo malaki yan talaga. So, umorder ako ng medyo mas maano, mas makapal. So, yung size na binili ko nung last is nasa size one hundred. Ito naman is size one fifty. So, medyo mas makapal-kapal na talaga to. Mas sigurado na talaga. Kasi hindi ko naman pwedeng gamitin yung last na binili ko sa gagawin kong malaki ang guryon kasi baka iwan tayo nung saranggola natin kaagad nun.
Baka iwan tayo nung saranggola natin kaagad.
Nun, malagot kaagad, di ba? Kaya tara, start na natin siya. Ang bilis ng ano ng shipping niya guys. three days lang. Kasi last three days lang ako umorder nung ano ko, nung last na tansi ko. Kanina kinakapa-kapa ko na kung makapal talaga siya o mas, mas makapal. So eto na siya. Pakita ko na sa inyo.
Ayan na siya. So, confirm.
Nga, napakakapal niya guys. Eto, satisfied na talaga ako. So di na to kaya ano, uh, putulin nung ano ko, nung malaki ang guryon na gagawin ko. Ayan. Seven pieces ulit siya. Tapos ang tapos ang meters niya, yun nga, thirty-seven meters ulit. Eto siya. Kita ba? Ayan. Size one fifty. Tapos yung ano niya, L B S niya, nasa one ten. Ayan yung order natin ngayon. So, Hindi naman sa ano, yung last na order ko, kaya hindi ako na-satisfied doon. Hindi naman sa low quality o kaya eh, pangit. Sadyang manipis lang talaga eh, kasi yun nga nagkamali ako sa ano sa pagpili ng size.
Gago!
So, excited na ako gamitin to, syempre. Ang ano nito, ang haba nito, katulad nung dati, kasi pito. So thirty-seven meters, kapag i-multiply natin sa pito, two hundred fifty-nine meters. So kapag yung saranggola mo, nailulus mo lahat to, sigurado yung Kaya silang dalawa, ang masasabi ko talaga, perfect na perfect to gamitin. Talaga, matibay talaga siya pagdating sa mga saranggola. Kahit pangbagyo ang hangin, di kayang pupulin nung ano, nung mga saranggola mo. So, siguro eto gagamitin ko sa mga ano, um, below below five feet na saranggola. Ito siguro sa mga lagpas five feet na na, na mga guryon natin. Ayan, so syempre may extra pa din tayo kahit papaano. Gagamitin pa din naman natin to eh. Saka eto talaga sa malaki ang guryon natin. Okay? So, bali yun lang naman. And syempre, sa mga gustong order dyan, hindi ko naman ipopromote yung Lazada. Pero pwede nyo rin gawin, di ba? So, try nyo order guys. Napaka-affordable niya. Tsaka, napaka ano talaga, napaka-legit niya. So, sure ako matibay ito. And, abangan nyo guys, gagamitin na natin to sa malakihan nating guryon soon. So, see you. Diba?